Meron pa dito, meron pa dito guys Ayan Ay, Ano yung gilyasan? Karaw Ay, ayaw na kasi Ayaw ko Karaw karaw guys si Bad. Hey, topo. Guys Ina ina ina. Topo. Top. Uy, nawalaban pa. Ingat, ingat. Laki, ang laki. Uy, gugo, ang laki. friends. Pukuhin mo, pukuhin mo. Magag. Tara, guys. Magag. Guys, berapa di dito? Enak. Hey, pakok mo Malaki para malaki din Si Bad Sipari ko ay Oh oh baka makawala pa yan Okay bakit na ako Pagag Duguan na siya Buwan.